Uh, magandang umaga sa inyo lahat. Mga followers ko dyan, magandang umaga sa inyo.
Kape tayo.
Tayo ay magkape. May pandesal sa kapansit. Uh, sa mga followers ko dyan, may kwento akong maikli. Dahil sa nakikita ko ngayon, na ngayon bang panahon na ngayon, kasi nakikita ko sa mga kabataan, nakakalimutan na yung mga disiplina o mga mano po, nakakalimutan na,
Ah, hindi na nagmamana sa mga tanda.
hindi na nagmamano sa mga matatanda, mas matanda pa sa kanila, hindi, hindi pa talaga nagmamano.
<clears throat> Ngayon panahon natin,
Um, nung panahon namin, na mga batang nineties, malayo, malayo talaga sa um,
malayo pa na. Kita na yung matanda, tumatakbo tayo para magmano, no?
hindi katulad nun na mga makikita ko yung mga tito ko, mga lola ko dyan, mga pinsan namin, mga pinsan na tatay. Nagmamano po kami kapag nakikita namin yan. Malayo pa lang sila, naglalakad, tumatakbo kami. Sinasalubong na namin para magmano lang. Yun ang nakakaiba ngayon na panahon. Parang ano, nakakalimutan na nila yung mga disiplina ng ano.
Tupa-tupa lang sila yun.
Um, iba na yung panahon ngayon, tropa, dapat sa mga ano,
Kahit matanda, pili na tropa na lang nila.
no, makikita yung matanda, pare, pare, hindi niya alam, mas matanda sa kanya. Ganun na ngayon ang panahon ngayon, nakakalimutan na talaga yung magandang asal na tinuro ng mga teacher noon. Iba talaga ngayon.
Hindi, hindi siya magulang din.
Oo. Di gano'n din, teacher pa rin yung ano, saka kuminsan, nakakalimutan rin ng mga magulang na tinuturuan ng magandang asal. Ako nga, matanda na ako, nagmamano pa rin ako. Hindi ko kinakalimutan yan. Kaya sana wag nilang kalimutan yung magandang disiplina.
Iba na kasi panahon ngayon.
Hmm. Um,
Yung panahon natin noon, sit lang ng magulang, ano na agad, tatakbo na tayo.
oo.
Tapos may dadala pa yan ng ano ah,
Pamalo.
tsinelas. <laughs> Ngayon, mga bata, sabihan mo, tawagin mo, pangalan, sagutin ka, wait, wait.
Sandali, sandali.
Kasi ang panahon noon, mga kabataan, panahon natin, mga kabataan, mga galang.
Hmm.
Yung panahon ngayon, mga kabataan parang mga paniki eh. Parang mga ibon ang mga bata ngayon. <laughs>
Samantalang noon, kapag hindi ka sumunod sa magulang, kasi tinuturo naman sa'yo yung mga gawain sa bahay, eh, bandang pagtanda mo rin, alam mo na yung gagawin mo, kaya mo na magluto, kaya mo na ano, katulad sa akin, nung maliit pa ako, tinuturuan ako ng magulang ko na magluto. Kaya hanggang ngayon, hanggang nakapag-asawa, kaya magluto. Kaya yung ngayon, wala. Sasabihin ng mga kabataan ngayon, "Ma, ano ulam?" Hindi naman nagluto.
Cellphone na ngayon.
Hmm. Cellphone. Napapabayaan sa cellphone. Kaya sa mga magulang, kapag may anak kayo, turuan ng magandang asal ng ano, magandang asal. Kaya yun ang mapapayo ko ngayon sa mga nanonood na follower, sa mga, sa mga nakadinig sa aking payo. Sana huwag nilang kalimutan yung mga magandang asal, mga payo ng mga magulang. Kaya mga guys, kaya bye-bye na ako.
Kape.
Tayo magkakape. Bye!